Mga kagalawan, siyang maganda at mapagpalang araw po. Kumusta po kayong lahat? At sige, samantalayin natin yung panahon. Ah, habang ako'y may gagawin, share ko sa inyo. Sa mga kagalawan natin dyan, ano, ah, na hanggang ngayon gumagamit pa rin ng tubig. Actually, dito sa ating Mitsubishi Adventure, yung gamit ko dito na coolant ay tubig pa rin. Kasi nga, sa katagal-tagal, ano, sa ka-busy natin, hanggang ngayon hindi po ako nakaka, hindi ko pa po naaayos yung leak, maliit na leak sa baba, ano, doon sa pinaka-discharge ng ating radiator. Hindi ko pa naayos, talagang inaalalayan ko lang. Katamaran na rin siguro, ano, kagalawan. Pero hayaan nyo po ako na magbahagi sa inyo sa araw na to ng isang technique. Kasi alam naman natin na ang paggamit ng tubig sa ating cooling system, di natin dapat pinapatagal yan, ano. Dapat atin po yang pinapalitan kasi sa katagalan nagkakaroon po ng kalawang, ano, yung matagalan na paggamit ng tubig. At ito, may katagalan na. Huwag na natin pag-usapan kung gaano katagal, <laughs> ano. Pero matagal-tagal na, kaya sigurado akong madumi ito. Etong ipapakita ko sa inyo, uh, isang magandang paraan po ito, ano, kung paano kayo mag-bleed o paano kayo magpalit ng tubig sa ating radiator, sa ating makina, ano. Ganito po yan mga kagalawan, ha. Yung ating pong Mitsubishi Adventure, meron po yang hose. Meron po yang dalawang hose, ano. Meron dito upper at merong lower nandito, kabila hose. Ngayon yung gagawin natin, itong hose na to mga kagalawan, ay atin po yang tatanggalin, ano, para mabilisan tayo makakapagpalit ng tubig. Papakita ko sa inyo mamaya. Meron lamang pong ano dito, number ten na bolt, ano, may clip. May clip po yan. Kailangan lang po nating tanggalin po yan gamit po yung ating back wrench o yung kung anong wrench meron tayo dyan, ano. Adjustable ba? Luluwagan lang po natin. Ngayon tatanggalin po natin ito. Hmm? Yan. Pag natanggal po yan, huhugutin natin ngayon yung hose. Tatanggalin natin sa pagkakakabit, ano, sa ating radiator. Ganyan lang po. Mag-isa na naman natin itong ginagawa, ano. Tatanggalin natin to, ha? Yan, tanggal. Tignan nyo nga po ang tubig, ano. Madumi. Kalawang po yan, ano. Ngayon, ganyan lang, ha. Diyan ko lang po siya ilalagay. Ayan.
At maghahanap po tayo ng pantakip dito. Kung meron po tayong tsinelas dyan, na mga kagalawan, mga lumang tsinelas o goma, pwede po yun. Eh dito wala, ano? Gawa natin ng paraan, ha? Balikan ko kayo. Ayan po, ano, uh, gamit ang tela, uh, binalot ko sa plastic. Pwede rin puro plastic yung ilagay nyo kung meron. Ako naman kasi, uh, kung ano lang yun nandito, ano, uh, initiative lang. Pero mas maganda talaga goma. Mas makapit yun goma. Tapos yung susunod po natin gawin, ito lang. Bubuksan lang po natin yan, yung ating radiator. Tapos, gamit po ang hose, ano, at tubig. Ang po ilalagay natin sa radiator. Tapos, papaganahin natin yung hose, uh, paagusin natin yung tubig dyan, papasok sa radiator. Paandarin natin yung makina. Lalabas po dito yung lumang tubig hanggang sa maging malinaw. Pakita ko po sa inyo. Ano, nakikita ninyo, ano, uh, pinapandar na natin yung ating makina. Lumalabas nga po dyan, maduming tubig po yan. At ito po, ano, uh, hose po muna ng tubig. Uh, ordinaryong tubig po muna yung aking ginamit, mga kagalawan. Kasi para maipakita sa inyo, ano, at mas madali po yan para makatipid po din tayo. Mamaya pag nailabas na po yung dumi na yan, mas maganda po. Gagamitan ko po ito ng distilled water, ano. Pero hindi ko na maipapakita nga sa inyo. Gawa nga po na napakahirap pong mag video. Ganyan lang po. Kung medyo may budget naman, pwede naman distilled water po yung inyong gamitin dyan. Distilled water po, ha. Diretso ng distilled water para yung pagpalit kung ano doon, ah, distilled water na. Pero syempre, gagastos pa tayo doon. Yung gagamitin po natin ngayon ay ordinaryong tubig muna. Malis lang po yung marumi po na yan sa atin pong makina, ano, sa atin pong cooling system. I-rev po natin, lalakas po yan, ano. Yan, napakadumi. Yan po ang nagiging epekto ng paggamit po natin ng tubig sa makina po ng ating sasakyan, mga kagalawan, ano. Dahan-dahan lang tayo, alalay lang kasi mahina po yung uh, agos o tagas ng tubig. Baka po hindi makayanan, ano. Ganyan lang po yan hanggang sa mailabas po yung dumi.
Ganyan lang po magpalit, ano. Sa atin naman pong mga multicab po dyan, ano, may twelve valve, scrum, uh, meron pong ano yan, meron pong bleeder valve dun sa likod. Nung may multicab pa ako dati, doon po ako sa likod nagpapalit, ano. Magandang gawain po yan, ano. Pero syempre, mas maganda pa rin, gaya nga ng lagi kong sabi, uh, mas maganda pa rin po talaga na sa ating cooling system po ay coolant po yung ating ginagamit. Pero nga po, hindi po yan maaalis, lalo na sa ating mga Pilipino, ano, realidad po yan. Marami, lalo na sa mga kagaya ko, mga kagalawan natin na bumibili nga po tayo ng mga sasakyan na segunda mano. Bago napunta sa atin, ganito na po yan, ano. Tubig, napakahilig po natin dyan. Tubig talaga kadalasan yung gamit natin. Eh kung tubig lang din naman, ano, kaysa magkalawang, magkaputik po dyan, ano, yung dumi, sa katagalan, maganda po ang palagian po natin itong ginagawa. Nagbi-bleed po tayo ng cooling system po. Ganyan lang po yan. Ah, tapos mamaya ibalik po natin, tapos siguraduhin natin na walang hangin sa ating uh, cooling system. Gawin lang po natin yung proseso ng ano, yung pagbi-bleed po natin. May video po tayo niyan, hanapin nyo na lang dyan sa ating mga upload, mga kagalawan. Uh, kaunting tulong ko lang po yan sa inyo. Ngayon na uh, ginagawa ko na lang din naman, ano, para kahit papano makapag-upload din po tayo dito sa atin pong munting channel, ano. Uh, isang maliit na tip lang po yan sa araw na to. At sana naman kahit papano may napulot na naman po tayong aral po. Yun lang naman tayo dito, ano, sharing-sharing lang po tayo dito kung ano yung ating ginagawa. Mat- may matutunan din yung mga kagalawan natin dyan na bago po sa pagsasasakyan, ha. Hanggang sa muli po, ito pa rin ang inyong kagalawang si Arman. At maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. Patuloy po kayong gabayan ng Panginoon sa lahat po ng inyong ginagawa. God bless you.